Mga kapatid, welcome back po sa Coach Hadjie Vlog. Nandito po tayo, magbibigay lang tayo ng reaction regarding sa kaganapan kagabi dyan sa Batasan Complex. Short video lang po tayo. Nakakalungkot, mga kapatid. Nakakaiyak. Buhay ang pinag-uusapan, pero hindi nagre-response. Nakahook up po ako kay Joey Tivedra. Nakahook up ako doon mga 1 ng umaga. Tapos bumalik sila dahil sa nag-live na si Attorney Trixie Angeles regarding doon sa pagkuha kay Attorney Lopez, dadalhin sa Women's Correctional. Doon sila nagpanic eh. And then, afternoon, nag-live na. Nakahook up ako ng almost 3 hours eh. Ganyan. Kay Joey. Tapos, nung mag-live na, lumipat ako sa kay JB Hugalbot. Nandun sa mga live na yun, dahil nagtawag na eh. Nandun si Dr. Badoy, si Maharlika, Oljak TV, nandun si Boss Dada, nandun yun. Marami doon, marami sila. Nag-live na. VP Sara, nandun. Sila yung sumasagot sa mga tanong nung live na yun. Nakapag-participate pa si Attorney Lopez, pero sandali lang kasi hindi na kinaya. And then, nagkaroon ng problema, ay nagkaroon ng paghingi ng tulong ang Vice Presidente pero hindi pinansin. Hanggang sa pinasok nga sila. Gusto silang pasukin doon sa kwarto ni Attorney Angeles. Kaya nagkaroon, buti kamo mga kapatid, base doon sa napanood ko, base doon sa nakita kong live nila, buti kamo may abogado nga doon, abogado rin si Attorney Lopez, na ipaliwanag yung mga bagay na yun, pero pilit talaga nilang gustong kunin ang Attorney Lopez. Kaya umiyak nang umiyak na yung Attorney Lopez tungkol doon, na hindi na halos, sabi niya, anong klaseng gobyerno meron tayo? Wala nang batas na kinikilala ang gobyernong ito. Nakakalungkot eh, di ba? Tapos yun, yung live na yun, nakahook up ako ng kwan. Isiniwalat ng Vice Presidente ang kaganapan tungkol kay Romualdez, yun, kung ano-anong klaseng pinagkagagawa nito. Nakikinabang sa Pogo, nakikinabang sa mga sindikato ng drugs, base doon sa sinabi ng Vice Presidente. Tapos yun, nung umalis na, ang hindi na kaya eh, kasi nagsusuka na si Attorney Lopez. Naka-live yun sa kwan. Ang nag-live noon kung bakit nalaman nilang dadalhin sa Women's Correctional ay si Attorney Trixie. Yun, nag-live na doon, na dadalhin. Kaya Nagtawag sila ng live na group na yan. Nanood tayo, kita natin ang mga 2 to 3, ay mga 2 to ay 1 to 2 AM ang kaganapan na yon. Tingnan mo mga kapatid, nagtawag sila ng ambulansya kasi buhay ang pinag-uusapan dito mga kapatid. Buhay. Gusto nilang dalhin sa hospital pero, di ba? Dumating ang ambulansya, ayaw papasukin sa gate ng Congress sa may South Wing ata yan. Gate, ayaw papasukin. Di ba? Yung rescue, natatandaan mo kapatid, yung rescue, 5 minutes lang kailangan. Kasi buhay nga po hinahabol eh. Di ba? Buhay. Pero alam niyo po ang nangyari, 3 oras ang pagitan bago nadala. Mga alas 4 ng umaga na nadala. Ang matindi pa ito mga kapatid ito, pinagpipilitan ng Sergeant at Arms. Sabihin daw, sinabihan si VP Sara, sinungaling talaga eh. Talagang ubod ng mga sinungaling to, mga nagmana sa mga puon nilang mga sinungaling, di ba? Ang matindi mga kapatid, tinuturuan pa ang Vice Presidente na alas 5 siya pumunta. Eh, ang base sa nakita ni Vice President, eh, alas 6 na mahigit. Tingnan mo, tinuturuan pa yung Vice Presidente magsinungaling. At mayroon daw na buong order na dadalhin sa Women's Correctional. Ang tanong niya, nasaan yung minutes na yan? Paano kayo makakapag-meeting? Walang pasok sa Congress. Anong oras na po yun? Mag-aalas 6:25 o 6:30 na po yan. Sa Zoom daw. Kaya nagkaroon meeting ng Zoom. Hinahanap ng Vice Presidente yung mga minutes niyan. Yung mga photo na nasa Zoom. Yun ang hinahanap niya. Walang maipakita. Mekos-mekos, di ba? Niyuyurakan ng batas ng mga to eh. General yan. Yung Sergeant at Arms yan. Yun. Yun ang matindi dun. Tapos ito, nakapagbulalas yung Vice Presidente na kapag ako namatay dito, may kausap na akong tao. Minensyon niya dun. Nang walang katakot-takot, nagmura na nagmura dun. Minensyon niya kung sino ang dapat managot. Kapag namatay ako dito, patayin niyo rin. Eh, matindi yun. Yung tatlong pinangalanan, Romualdez, Bongbong Marcos, Liza Marcos, pinangalanan ng Vice Presidente. Diba? Ang nakakalungkot mga kapatid, buhay ang hinahabol dun. Pero ba't ganun yung response? Kita ng, nandun sa kalagayan eh, di ba? Kita ng Vice Presidente, ang kalagayan na ni Attorney Lopez. Wala nang tigil ang pag-iyak at wala nang tigil ang kakasuka hanggang sa hindi na makatayo.
Sabi, wala.
Tinatanong, hindi na sumasagot. Pero hindi pa rin pinapapasok ang ambulansya. Anong klaseng gobyerno mayroon tayong ganito? Nakakalungkot. Nakakaiyak. Naiyak ako yung situation na na-interview pa ng group na nag-live si Attorney Lopez ng madalian pero hindi na kinaya. Dahil sama na ng sama ng loob. Nabulalas niya, ano, wala na tayong batas dito sa ating bansang Pilipinas. Hindi na kinikilala yung mga karapatan. Nakapaloob naman po yan sa Bill of Rights, karapatan ng bawat isa sa natin. Pero sila, kapag nakaupo na, yan, sila na ang batas. Nakakalungkot mga kapatid, di ba? Hindi mo akalain na ganito ang kaganapan. Sana, ang hindi lang maganda rito, eh, pag ganyan ang ganyan ang sitwasyon at ganyan-ganyan ang ginagawa nila, di ba? Darating tayo sa political crisis. Na kapag nagkaroon ng political crisis, nandiyan na yung pagsunod ng tinatawag na kahirapan natin. Lugmok ang ating bansa. Di ba? Iyan na ang simula. Kasi magulo na eh. Di ba? Hindi na kinikilala. Huwag sanang dumating ang punto na yon na hindi na kinikilala ng sambayanang Pilipino ang gobyernong ito. Di ba? Ang hirap nun. Katulad ng nangyari sa 1987, 86 na EDSA Revolution, di ba? Nagtawag na na huwag magbayad ng mga buwis, ganyan. Ito ba ang gusto natin mangyari? Sino magbebenepisyo nito? Di ba yung mga kriminal? Pero tayo, lugmok tayo sa kahirapan. Ito nga po mga kapatid, nasabi niya doon. Ano na ang halaga ng dolyar kontra sa piso, di ba? Kaunting kimot na lang, 60 na. Ganyan katindi. O, sino? Kaya minsan mga kapatid, di ba? Nakahook up po ako almost 3 hours. Hindi ko binitawan sila eh. Nakahook up ako. Kaya nakakaiyak yung kaganapan na yun. Lahat. Nakapagmura na ang Vice Presidente sa sobrang galit. Pero pinipilit nila. Dumating daw, base doon sa napanood natin, base sa narinig natin at napanood natin, dumating daw si Marbil. Pero ang akin lang mga kapatid ito, kung mayroon man kayong utos o mayroon mang utos sa taas na ganito, bilang Sergeant at Arms, military ka po eh, general ka eh. Nakita mo naman yung situation. Diba? Base sa ating kaunting kaalaman, eh, sundalo ka, alam mo kung papaano sa usapin sa pagligtas ng buhay. Pinag-aralan nyo yan eh.
Kaya mong idepensa yon. Pero bakit hindi ginawa? Na umaksyon ka agad at madala. Sabi nga ni Vice President, lumabas siya. Ano pang hinihintay natin? Dahil nakatayo lang sila eh. Hindi kumikilos. Hintay pa ba natin mamatay itong nandito bago ko tayo kumilos? Alam mo nangyari ka ba mga kapatid? 3 hours ang pagitan bago na ko. Alas 4 na po yun. Sa aking napanood at nasaksihan na nanood ako sa live nila. Alas 4 na o bago mag alas 4 saka nadala sa hospital, sa Veterans Hospital. And then ngayon, base doon sa live ng third floor studio, eh, nasa St. Luke's na po ngayon ang ating abogada na si Attorney Lopez. Nandun na siya. Tapos nagkaroon ng interview doon sa St. Luke's kay Vice President. Yun. Hindi niya maunawaan ng Vice Presidente kung bakit nangyayari yung mga ganong bagay. Na nasa demokrasyang tao ang bansa tayo. Hindi niya maarok o hindi niya kung bakit ganun. Buhay ang pinag-uusapan, buhay ang hinahabol. Pero nandun pa rin sa politika. May utos. Yan. Isa rin sa nabanggit niya, si Chua. Na ito mga kapatid, binanggit niya. Sa bawat hearing daw ng Transparency, yung pinamumuno ni Congressman Chua, after ng hearing, humihingi ng apology siya kay Vice President. Dahil ang katuwiran niya, paabot mo kay Vice President na hindi ito ang gusto ko. Hindi ko rin gusto yung mga ginagawa. Napipilitan lang ako. Bakit ginagawa mo? Abogado ka. Congressman Chua. Ang katuwiran, malapit na daw kasi yung eleksyon. At tingnan mo, politika pa rin. Pero naghihingalo na yung buhay na nandun. Uorderan na dalhin daw sa Women's Correctional. Nasaan? Nasaan yung pagmamalasakit? Nasaan yung tinatawag na kwan? Nararamdaman mo? Kailangan mabuhay ng isang tao pero hindi dahil sa utos, hindi gumagalaw. Yun ang nakakapundi. Nakaka-drain mga kapatid ng pasensya ng gobyernong ito. Kaya tama lang mga kapatid eh, na isa ko sa mga nag-withdrawal of support. Hindi ko na talaga kwan eh. Bagamat siya yung binoto natin, pero talaga hindi ko na kaya. Mali, mali.
Pati yung pag-aayuda niya. Yan. Binanggit yan ni VP Sara. Yan yung tinatawag, sabi ni VP Sara ng kwan. Vote buying yung ayuda na yan. Sinabi niya yan. Ayun, nasa Samar ata din. Kagabi, na-mention niya, nasa Samar ata yung Tambaluslos, namimigay ng ayuda. Vote buying, bahagi ng vote buying. Kasi hindi naman pera niya eh. Pinamimigay. Ano nga lang, idinadaan sa mga ganito, sa AX, sa Tupad, yan. Pero, pag tiningnan mo, vote buying. Di ba? At yung <laughs> yun nga, na-mention din ng Vice President, yung nasa eroplano din sila. Nakatabi sila. Nanood po ako eh. Hindi ako bumitaw. 3 oras pa ako hindi bumitaw eh. <laughs> Nagrereklamo, wala daw budget itong Martin Romualdez. Imagine mo kapatid kung gaano kabuti nung kwan nito ni VP Sara. Sabi niya, bayaan mo, lahat ng gustong tumulong sa akin, kunin mo. <laughs> Kunin mo. Kasi nagrereklamo doon sa funding ng campaign. Sinolo raw. <laughs> Sinolo raw lahat ng mga pumasok na support. Sinolo ng mag-asawang Bongbong at saka Liza. Base sa sinabi ni VP Sara. Nakakalungkot mga ba, di ba? Ito, nagrereklamo si Tambaluslos. Katabi daw sila sa helicopter eh. Nung may pupuntahan sila. Kaya ang nasabi niya, bayaan mo. Lahat ng tutulong sa kunin mo. Kasman yan, kunin mo na lang, sa'yo na lang. Tingnan mo kung gaano katindi yan. Diba? At nasabi na, kapag nanalo sila o kayo, ako o yan, sabi ni VP Sara, babawiin ko lahat yan. Yay sinabi ni Tambaloslos. Ang buong akala naman ni VP Sara, babawiin dahil doon sa negosyo. May mga negosyo yan eh. Kasi nakakuha yan eh. Kumbaga lahat ng ginastos dun sa campaign. Lahat daw ng kuwan, babawiin ni Martin. Ang buong akala ng VP Sara sa isang negosyo. Kasi mga businessman naman yan eh. Yung pala, yun nga. Yung pera ng sambayanang Pilipino ang ibubulsa niya, <laughs> sabi ni VP Sara. Ang lupit nito mga kapatid. Hahayaan ba natin itong mga to? Na mga magnanakaw sa kaban ng bayan? Base, yung Vice President. Di ba? Wala nang kinikilala eh. Alam niyo mga kapatid, yung 1987 Constitution, maraming bumuo dyan. Kasama ng iba't ibang sektor ng ating lipunan. May abogado, may sining, di ba? Halo-halo yan. Maraming kuwan yan. Na bumuo ng grupo para bumalangkas ng ating 1987 Constitution. Pero tandaan nyo mga kapatid, maraming gumawa. Pero ngayon, isa o dalawang tao lang o tatlong tao lang Ang nagmamando sa batas natin. Na ganito ang gawin, ganito, ganito. Pero Vice Presidente, tinanggalan ng ilaw, ng aircon, at nagtitipid daw sa kuryente. Ay nang dumaan naman doon, nung anong ganong oras, may kuryente naman yung Congress. Eh, di ba't bawat kwarto naman yan, may switch lang yan, pero pinatayan nila. Vice Presidente po yan, pangalawang pinakamataas na nanunungkulan sa ating bayan. Ginaganyan. Lalo na tayong mga ordinaryo. Saan pa tayo pupulutin? Itong mga to, pag nakaupo talaga, sila na ang tinuturing na sila ng batas. Hindi na kinikilala yung Bill of Rights. Karapatan ni Atty. Lopez. Gustong salaulain. Gabing-gabi dadalhin sa Women Correction. Mekos-mekos eh. Yung ginawang order na yan eh. Eh wala namang pasok. Nasa Zoom daw kaya nakabuo ng order. Saan ang minutes? Saan yung picture ng Zoom na yan? Hindi nila maipakita. Bakit? Eh gawa-gawa nila. Sino may utos niyan? Sabi nga ni VP Sara, pag-aari ni Martin Romualdez ang Congress. <laughs> Ba't siya pinapaalis? Di ba sambayan ng Pilipino ang pag-aari niyan? Oh, dinidiktahan yung mga kwando na paalisin daw siya. Nakakalungkot mga nakakaiyak. Sa isang vice presidente ginagawa sa atin pa kaya. Ang ayaw kong mangyari, sana wag mangyari, yung magkaroon tayo ng political crisis, di ba? Na magdudulot ng kaguluhan, na hindi kikilalanin ng mamamayan ang gobyernong ito. Yun ang matindi dyan eh, masakit yan. Bakit? Walang magbebenepisyo nun eh. Kahirapan, lugmok sa ekonomiya ng ating bansa. Sino maapektuhan? Mamamayan po. Dahil sila, may mga kwan yan eh. Pag nangyari yun, lilipad lang yan. May mga bahay sa iba't ibang bansa yan. Lilipad lang yan. Sino maiwanan tayo? Tayo ang magbabalikat ng kahirapan. Kasi pag yung kwan yan, mga kapatid, nag-political crisis, kasunod yan, yung tinatawag na kwan, yung dito sa dulo ng dila, civil war. Ayoko mangyari yun. Sana huwag dumating tayo doon sa civil war. Na ang mga mamamayan wala ng tiwala sa gobyernong Magulo na po yun. Pag nag-civil war, sana wag dumating doon. Kaya mga kapatid, sana makita nyo, kitang-kita naman talagang mali. Maling-mali, pero marami pa rin. Bakit? Marami pa rin ang dumidepe. Marami pa rin ang tumutuligsa. Bakit? Dahil sa buwanang ibinibigay sa mga bayarang vlogger, sa mga bayarang attack dog. Mula doon sa kwan eh. Imagine mo, na contempt. Yan pala, may reward na 1 milyon, di ba? Doon, mula dyan. Bawat hearing yan, magkano ginagastos? Ang daming sinasayang na pera. Pero hindi nila kinuha niya. Bakit? Meron silang agenda. I-eliminate yung mga Duterte, lalong higit si Sara sa darating ng 2028. Dahil hadlang sa kanila. Hadlang sa kanila sa pagpapatuloy ng kanilang panunungkulan. Magising tayo mga kapatid. Huwag tayong matakot. Kung kailangan magsalita, magsalita po kayo. Karapatan natin bilang mamamayan. Meron tayong, nakapaloob tayo sa tinatawag na Bill of Rights ng 1987 Constitution. Karapatan natin ang magsalita. Tingnan nyo mga kapatid, yung mga hanggang ngayon, dumidepensa pa rin sa kasalukuyang administrasyon at saka tambalo sa mga buhayang nandiyan sa House of Representatives. Tingnan nyo mga kapatid. Sana magising kayo. Ang pera lumilipas yan. Lumilipas yan mga kapatid. Pero yung maranasan ng inyong mga apo at mga anak, yung kahirapan at dulot nitong mga namumuno sa atin na walang humpay para manatili lang sa pwesto. Salamat mga kapatid, nalulungkot ako sa mga ganitong kaganapan. Buhay nang hinahabol, pero di pinapayagan makalabas. Nandiyan na yung ambulansya, ayaw papasukin. Anong klaseng gobyerno mayroon to? Anong klaseng umuutos na yan? Yung inutusan naman, sunod-sunuran lang. Naging sundalo ka pa naman, naging general ka. Hindi mo nakita yung kailangan ng isang mamamayan na buhay ang hahabulin. Kung ano-ano mga Ano ito mga kapatid? Anong klaseng kwanto? Sorry mga kapatid ha. Naglabas lang ako ng kwan. Thank you. At nawa, ingat po tayo lahat. Sana maging maayos po ang ating bansa sa ganitong uri ng pamumuno.
Dahil para sa ating kinabukasan, para sa ating mga henerasyon ng mga kabataan. Pag ganitong klase, mauubos yung kaba natin. Salamat at God bless. Ingat po tayong lahat.